Sa bawat serbisyo, sa bawat produktong binibili nyo, sulit kayo sa mga tindahang may tatak Bagwis. Ang DTI Bagwis Award ay iginagawad upang kilalanin ang mga department stores, supermarkets, specialty stores, hardware stores, service centers and repair shops na may produkto at serbisyong dekalidad.
Hanapin ang Tatak Bagwis.
Sa Bagwis, sulit na, happy pa!
A public service by the Department of Trade and Industry.
Sa bawat serbisyo, sa bawat produktong binibili nyo, sulit kayo sa mga tindahang may tatak Bagwis. Ang DTI Bagwis Award ay iginagawad upang kilalanin ang mga department stores, supermarkets, specialty stores, hardware stores, service centers and repair shops na may produkto at serbisyong dekalidad.
Hanapin ang Tatak Bagwis.
Sa Bagwis, sulit na, happy pa!
A public service by the Department of Trade and Industry.
Sa bawat serbisyo, sa bawat produktong binibili nyo, sulit kayo sa mga tindahang may tatak Bagwis. Ang DTI Bagwis Award ay iginagawad upang kilalanin ang mga department stores, supermarkets, specialty stores, hardware stores, service centers and repair shops na may produkto at serbisyong dekalidad.
Hanapin ang Tatak Bagwis.
Sa Bagwis, sulit na, happy pa!
A public service by the Department of Trade and Industry.